Good evening guys, nandito kami ngayon sa may swimming pool dito sa Tagaytay Haven Hotel Ulat. Ngayon ay isinasagawa ang Socialization Night ng mga taga-regional office ng Region 4A Calabarzon at gayon din naman ang EPS, mga EPS ng English at Filipino sa Region 4A. Tunghayan natin guys kung gaano nga ba kasaya ang Socialization Night na ito.
At dito na nagtatapos guys ang Socialization Night ng mga taga Region 4A Calabarzon sa Regional Office at mga EPS ng Filipino at English dito sa Region 4A. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, paalam!